Kalimitan English ang ginagamit sa mga dokumento at transaksyon sa gobyerno. Hirap tuloy ang ibang Pilipinong nangangamote sa English.
Teknolohiya, una na ang paglaganap ng social media, nababago ang paraan ng pakikisalamuha sa isa't isa. Ang mga mensahe, paiklian, ang iba, mga millennial lang ang nagkakaintindihan.
Bago ang lahat, gusto kong malaman niyo na puno ng tandang pananong ang aking isipan. Bakit sa ibang wika umiikot ang inyong mundo? Hindi ba't ibinuwis ng ating mga bayani ang kanilang buhay para lang makamit ang wikang mayroon tayo?
Bakit mo pinagpipilitan ang sarili mo sa kanila? Bakit mo pinagsisiksikan ang sarili mo sa wikang banyaga? Ano ba ang wala sa wikang Filipino na mayroon sa wika nila? Ano ba ang hindi kayang ibigay nito na inibigay sa iyo ng ibang wika?
Naaalala mo pa ba ang una mong pagbigkas ng abakada? Ang una mong pagbilang ng isa hanggang lima? Marahil ay nalimutan mo na, pagkat sa ibang lengguwahe, lubusan ka nang bihasa.
Hindi. Hindi mo kailangan maging si Manuel L. Quezon na itinatag ang wikang Filipino. Hindi mo rin kailangan maging si Jose Rizal na sinalo ang bala para maipakita ang pagmamahal mo. Hindi mo kailangan alisin ang wikang kinamulatan mo para lamang makasabay ang iyong bansa sa pandaigdigang pag-asenso.
Tayo ang gumagawa ng kahulugan sa ating binubuong letra. Kaya kapag sinabi mong mahal mo ang iyong wika, ang ibig sabihin ay papahalagahan mo siya, ipagmamalaki mo at di ipagsasawalang bahala.
Napakaraming gamit ng wikang Filipino sa iba't ibang larangan, mapagawaing paaralan, transaksyon sa bayan o sa sambayanan, maging sa larangan ng pakikipagtalastasan.
Dapat ipagtanggol wikang Filipino, maging ikaw ay propesyonal, mag-aaral o guro. Maling tao nga na ipagtanggol mo, bakit hindi mo rin gawin sa wikang kinagisnan mo?
Wikang Filipino'y ating mahalin, pagkat ito ang sagisag ng bansa natin. Binubuklod nito ang ating mga damdamin, ang ating isipan, ang ating mga layunin.
Lagi nating tatandaan ang kahalagahan ng ating wika. Manatili sana sa ating isipan na ito ang ating paksa. Ito'y ating yaman kaya't huwag ikakahiya. Saan man magpunta, wikang Filipino ating daladala.
Sagisag ng kalayaan, sandigan ng katapatan, wikang Filipino ng nooy ipaglaban. Naway ingatan at laging alagaan, lubos na mahalin, kailanmay huwag pabayaan.
Sulong!
Sulong.
Sulong!
Sulong, Wikang Filipino.